Oh. Say hi. Who's that? <laughs> Another baby Groot. More dancers, Isabella.
Papa, fifty-eight is Elsa and Anna.
I think so.
It's looking like Christmas everywhere you go. There's a twinkle
Go! Oh, go, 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 go! Get candy! <laughs> Yeah. <clears throat> Good job, Isabel. <laughs>
Papa, can I put this on your backpack?
Yeah, you can.
Papa, Papa, these are for the kids.
Oh, right there. Oh, there's more. Oh, there's more. <laughs> There's more candy right there. <laughs> Oh, enough na, enough. That's it. Sit down here.
Papa, those are for the kids.
<laughs>
Papa sixty-two.
sixty-two, tama. No. That's your favorite, Isabel? Ah, Isabel, that's your favorite? <laughs> Langaw car?
Papa, flying car.
<laughs> Look at that.
Flying car.
Yeah. Yeah, a mail, a mailbox, is it? A mailbox? <laughs> Yeah.
Papa, what is that? Papa, it's a Canada Post.
Huh?
I can see.
Yeah. <laughs> Yes. Yeah.
Gingerbread.
Yeah.
Papa's walking.
Huh?
Papa,
My bag is here. Oh, si Santa, oh. Go, go there, here, so that you can see the Santa. Missus Claus.
Merry Christmas. Ho, ho, ho.
Yeah, it's Santa.
Merry Christmas.
Go, Isabel. Say hi, Santa.
Oh, here's a couple reindeer. Wow. Hi, everyone. Hi.
Hi, hi.
Wow, I am excited
<laughs> Say hi, Isabel.
Christmas
Oh.
Hi, everybody.
<laughs> Yay! All done. We can go there, kay, ano, Tito Miko. Okay?
Papa, Kuya Trevor is there.
Ha? Hi, sabi mo, hi everybody. <laughs> So, yan, nandito kami sa Costco, ano. So, kanina galing kami ng uh, downtown kasi kanina po yung Santa Claus uh, Parade dito sa Saskatoon City. Hindi nakasama si Joanna kasi nasa trabaho, hindi rin nakasama si Helen and si Jik Jik and si Kuya kasi si Kuya ay nasa trabaho. Gamit ni Kuya yung sasakyan. Tapos sabi ko kay Helen nga kanina eh, sunduin ko na lang sana sila. Kasi yung gamit ni Jik Jik na dun sa sasakyan. <laughs> So pass muna raw sila ngayong uh, taon. Next year na lang daw ulit. Yan. Sunday ngayon ano? Kanina pang umaga ang ano, ang fog dito sa ano, fog itong ano, Saskatoon City ngayon po.
Papa, Papa, I got to tell you something.
Hmm. Oh, yes, what's that?
Where, where Victor is my dada?
Huh?
Where Victor is my dada?
No, friend. <laughs> So yun nga no, foggy dito sa Saskatoon City ngayon.
Mm.
Kanina paghatid ko kay Joanna sa trabaho talagang gapang. <laughs> Ngayon, ano na oh, mag-alas sais na, ganun pa rin. Grabe pa rin ang uh, fog. Nandito kami sa Costco kasi magpapagas kami ni Isabel. Wala na kaming gasolina oh. Yan. Buti wala, ano lang, one point one six ang regular, kaya mas maiging dito. Annabel?
Opo.
Yan, si Isabel, popcorn, popcorn lang. Yan. So, ini, naghihintay lang ng aming uh, turn. Annabel? Yan. <laughs> Ang lamig <laughs> sa labas. <laughs> Nag, uh, nagkakarga na ako. Yan yun. Kaso, lamig eh. <laughs> Dami naghahabol ng uh, gasolina kasi magsasara na sila eh. Siguro alas sais, alas siyete siguro. Sasara na tong Costco. Annabel?
Opo. You were gonna buy something.
Anong? No. Sundo na mama later. Tapos, magluluto ako ng upo.
Rice.
No. <laughs> Yun, inabot rin ng uh, sixty-three point five liters ano. Uh, nasa seventy-four dollars. So, mas mura <laughs> kaysa dyan sa, sa labas ako for sa Shell. Kasi parang kanina eh one point two zero ata, twenty-one ata dyan sa ano, sa labas. Dito sa Costco one point one six lang, kaya mas uh, mura ano. So yun nga, pagkatapos namin um, umattend nung Santa Claus Parade, eh pumunta kami ng Midtown Mall. So doon muna kami nag uh, nagpalipas ng oras. Sakto nandun din sila Miko, yung mga pinsan namin from uh, North, North Battleford. Tapos si Abby, yan, yung mag-asawa. Yung pamilya, tapos si Auntie Ditay <laughs> nandun. Tapos gusto lang po namin i-shout out si Madam Majesty, Your Majesty, ang ganda ng pangalan, Majesty. Tapos si Sir Anton, ang kanilang uh, pamilya. Tapos ang nanay nila na si Ma'am Elvira na nasa Pilipinas. Sabi nila eh parang uh, darating si Ma'am um, next year ata. So welcome po sa Canada pag dumating na kayo dito sa Canada. Yan. So nanonood daw po si Ma'am at uh, sila Sir Anton and uh, Madam Majesty. Yan. <laughs> Nakalimutan ko yung pangalan ng anak nila, sorry. Yan, si ate. Nanood din ata sila ng uh, Santa Claus Parade. Salamat po sa panonood sa amin. Sorry wala si Joanna, nasa trabaho. Sabi mo magtrabaho ka, huwag ka na manood. <laughs> Nagkataon kasi may trabaho si Joanna ngayon ano, na linggo. Kaya busy si inay. Nag-enjoy ka, Bel? Santa Claus Parade? Ha?
Opo.
Ha? Ano sabi ni Santa?
Kasama niya si Missus Claus, no? <laughs> Yan, so, dumating kami ni Isabel mga one thirty na. Uh, wala nang libreng parking <laughs> sa, sa gilid. Kaya nagbayad kami. Last year maganda yung pwesto namin. Pinuntahan ko yung pwesto namin. Uh, puno na. No, kaya nagbayad na lang ako dito sa may second up. Kaya naglakad kami ng konti ni Isabel. Pero okay naman. Uh, halos nasimulan naman namin ni Isabel yung parade. Annabel! Uy, tama na ng popcorn. <laughs> Popcorn na popcorn. Ginaya si Kuya Trevor kanina. No. Yan, so, kami ay uwi muna. Gawa ng uh, magluluto pa ako ng dinner. Mag ano na oh. Mag alas sais na oh. Magsusundo na naman kay Joanna. Ang lamig na. No? Pero wala pang snow. Uh, last week lang, mga dalawang araw. Tapos tapos na. Ngayon, fog. Pero next week, parang nakita ko sa forecast meron. Hindi pa ako nagpapalit ng winter tire. Kaya bukas ay tatawagan ko si Neil, yung may-ari ng uh, J N N Talyer. Sila ni Kuya Jemar dito sa may uh, Circle Drive North. So bukas ay magpapalit ako ng gulong. Pero ngayon, eh, uwi muna tayo, Bel. Magluluto ako ng upo. <laughs> Yan. Doon tayo magkakwentuhan sa bahay. <laughs> So yan ano, nakauwi na kami ng bahay. Nagbabalat na ako ng upo. Kasi itong upong to, last week pa to. Dito sa ref namin. Hindi ko na luluto. Kahapon, ang niluto ko eh, tawag dyan, yung igado. Na, yung atay lang nga ng baboy, ginisa ko lang para makakain si Isabel ng <laughs> ganyan. Tapos si Joanna, kailangan niya yan. Maya-maya rin eh, magsusundo na rin kami kay Joanna. Tamang-tama, pakaluto ko siguro nito. Ano na, susundo na kami. Si Isabel ay nanonood ng Wizard of Oz, yung luma, nineteen eighty-three pa ata <laughs> na Wizard of Oz. Kasi pinapanood niya yung ano, Wicked Annabelle, yung kay Ariana Grande. Eh, di ba yung kwento nun eh sa Wizard of Oz din. So yun nga ano, um, wala masyadong magawa dito sa Saskatoon City ngayon. Kaya ay nung isang gabi pala, uh, nandun kami sa Forestry, yung unang vlog namin, yung light walk na Enchanted Forest. Yan. So niyaya kami ni ano doon, ni Helen. So napalaban maglakad yung dalawang bata, si Jikjik tapos si Isabel. <laughs> Okay naman, two, uh, two nights lang naman kasi yun eh. Ang sunod nun, yung parang drive-thru na, yung nakasakay na kayo sa sa mga sasakyan nyo. First time namin yun na uh, umatid sa ganun dito sa Saskatoon.
Malapit na magpasko, ano? Uh, magdesyembre pala. <laughs> Tapos ano, sa amin, sa Bicol, kakabalik lang ng uh, kuryente kasi di ba may duman na ano, na bagyo pa lang last week. Eh, buti nga pagdating ng, sabi sa balita, pagdating ng Aurora hindi na masyado malakas. Pero yung Catanduanes ata parang yun, ramdam nila yung lakas ng bagyo, ano. Tapos bago yun, yung sa Cebu, yung baha, no? Kasi palagi ako nanonood ng news sa Pilipinas, lalo na Jessica Soho, no? Every Sunday pinapanood, pinapanood ko yan. Gabi ko rin pinapanood yan kahit pinost nila ng <laughs> umaga. Para parang Pilipinas vibe din, no? Gustong gusto ko yung ano, Jessica Soho. Siyempre alam din natin yung problema ng ano dyan, gobyerno, yung <laughs> about sa corruption, ano? Yung sa D P W H. Yan, mga, ang daming joke kasi sa Facebook eh, no? Dapat daw nag ano, D P W H na lang para maging mayaman <laughs> yung mga contractor. <laughs> Ano ba yan? Meron pa pala akong minudo dito. <laughs> Nasa freezer, nakalimutan ko. So, may konting atay din to. Kagabi, kumain ako ng ano, ng atay. Kaya pinapakiramdaman ko kung sasakit ang paa ko. Hindi naman. <laughs> Siguro, hindi pa ano, mataas ang aking uric. Kaya pagkatapos kong kumain, naginit ako ng tubig, nag-ano ako ng green tea, ano, para i-flush <laughs> kung ano man yun. <laughs> Ano natin, nakain dyan uric, yung purine. Tapos ito rin, oh, ito yung ginawa kong tubig kahapon. Itong pure tart cherry. Tapos maraming tubig. You know. Organic to, nabibili ko to sa ano eh, sa superstore. Yan. Ito rin ata yung iniinom ni Sir Mookie. Kasi pareho kami na <laughs> problema sa R I T S noon, ano? Mga gout. Kasi maganda daw to sa ano eh, sa pag meron kang ano, uh, gout, arthritis, ganun. Yan. Cherry, ano. Buti na lang nandito tayo sa Canada. Ito, ganito, nakasale to nung nabili ko nung isang araw. Ang regular nito nasa thirteen dollars ata, nasale, nakasale ata to ng ten dollars nung isang araw. Hmm. Kaya ngayon mayroon na naman akong stock nito. Pag naubos to, bibili ulit ako. Ang ganda tong pure tart na to eh. Pag tuwing umaga, no, pagising ko, minsan ito agad iniinom ko, tapos maraming tubig. Yan. Kaya kahapon nung kumain ako ng atay, yung igado, ito, yan. <laughs> Pinapakiramdaman ko kung sasakit ang paa ko. Hindi naman. Kaya mamaya, ito, upo, tapos kukain din ako ng konti. <laughs> Ng konti lang. <laughs> Kung alin kasi masarap, yun pang bawal, ano, sa <laughs> gout. Pero Nung nakaraan, kain ako ng seafood, ng baka, hindi naman nakasakit. Palagi lang akong nag-ano, nag-black coffee pakatapos ano. Siguro effective yun. Black coffee lang talaga. Ngayon, hindi na kasi ako nagkakape ng may cream or may sugar. Palagi lang black coffee. Pareho kami ni Joanna. <laughs> Si Joanna eh, black coffee na rin ang iniinom niyan. Pero ako pag gabi, ang iniinom ko, black coffee na decaf. Yan. Pag umaga naman, yung regular lang na ano, kape. Tamang-tama, meron pa akong backup nung cherry tart, no? Yung juice na organic. So yan, magigisa muna ako ng aking upo at uh, ready na rin ang aking uh, sangkap. <laughs> Yan, so kasi mag ano na, mag alas siyete, seven thirty ata, labas ni Joanna.